Kasiken, isa na po mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome na naman po sa ating vlog. Siyempre, panibagong video patungkol pa rin po sa pag-aalaga ng mga Oriental breed, Shamo, Asil at Basilan. Of course, ito pa rin ang iyong Oriental breeder ng North Cebu, Ken Montecillo po. For today's video, mga kasiken, dahil po sunod-sunod po yung pag-ulan, i-update po namin kayo sa kalagayan po ng aming mga manukan, lalong-lalo na po yung ating mga pasisiw. At dahil nga, nandito na lang rin tayo sa area ito, mga kasiken. Kung nakikita nyo, meron nga pala dito umiitlog na basilan. Yung ating basilan po na na-feature na umiitlog doon sa ating pugad, nako, lumipat po dito, mga kasiken, sapagkat inayos natin yung kanyang pugad. At yun nga, lumipat siya dito nung ating inayos, mga kasiken. Ito na po, meron na siyang siyam na itlog. At syempre, nandito po siya, mga kasiken. Sa tingin ko, siyam na po yung itlog niya. Malapit na po siyang maglimlim, mga kasiken, no? So, hintay-hintay lang tayo, abang-abang lang tayo, mga kasiken. Ito po yung authentic producer po natin ng mga Basilan Giant, no? Anak po ito. First offspring po siya ni Basilio, mga kasiken. So, kasiken, dito po tayo mauna sa atin pong isang inahin, yung atin pong Asil Blues po. Sa katanungan, sa nag-comment nga pala sa atin, Ma'am, sir, yes, sa ngayon po, dahil po one week na po yung alaga natin, gumagamit na po kami ng feeder. So, medyo matanda na po ito, mga kasiken, no? Yung ating <laughs> chicken feeder. So, ito po yung ginagamit ko. So, kapag day old po sila, mga kasiken, day old na 3 days old, hindi muna ako gumagamit nito sapagkat, again, kumakaskas po yung ating inahin. Kaya makikita nyo later, mga kasiken, ito na po yung update nila. Kahit po sunod-sunod po yung pag-ulan, mga around 4 or 5 days po, grabe yung pag-ulan dito po sa Cebu, mga kasiken, no? At ito po yung ating mga pasisiw. Okay, so ayan na po. So okay na po kung magkaskas man yung inahin natin, mga kasiken, sapagkat medyo malalaki na po yung mga sisiw niya. So para sa akin po, safe na po yan, mga kasiken, no? Yan, tingnan niyo po, mga kasiken. At ito naman po yung ating basilan po na inahin na may siyam na sisiw, mga kasiken. Ayan. Ayan. So sa nabanggit ko po sa mga previous vlog, yung tatlo po dyan, yung mga pula na kulay, mga kasiken, no? Hindi po yung mga abuhin na mga sisiw. Yan po ay anak po ng ating asil po na hinin na si King Jude, mga kasiken, not King Jude, mga kasiken, but si UG po, mga kasiken, no? Ayan. So, so far, ayan. So meron talaga tayong feeder, mga kasiken, na ginagamit. Siyempre, ginagamit lang natin kapag medyo malaki na po sila, no? Para, again, iwas po disgrasya. So far, ito po yung mga pasisiw natin. Sobrang liliksi. Sobrang gaganda, mga kasiken, no? Dahil nga umada po tayo ng free range, so kapag mag 3 weeks na sila, mga kasiken, kasi 2 weeks old na sila ngayon eh. Kapag mag 3 weeks na sila, ay pakakawala na natin para pagalagala na lang po. Ang kinakatakutan ko lang, mga kasiken, baka magsalpukan itong ating inahin sa ating mga stag doon sa labas, no? O di kaya sa iba pang mga inahin. Kaya ayan, sobrang ganda, sobrang liliksi ng mga pasisiw natin.
At syempre dito sa loob mga kasiken, ang ating pure native nandito. Malaki na rin po yung mga pasisiw niya sapagkat 2 weeks na rin. Ayan. Still, sobrang napaka-wild pa rin mga kasiken, no? Talagang <clears throat> walang chance na magiging maamo ito sa atin. But tingnan natin ang malapitan yung mga sisiw niya. Ayan po, wala pong nabawas o nakaltas po sa kanila. Sobrang liliksi, no? Ayan. Hayaan lang natin silang kumain mga kasiken kasi hapon na. Ayan, kumakain na sila. Dahil nga <laughs> lumabas na tayo. Ay nako, Kuya Cardo. So mga kasiken, bago po tayo magpapatuloy po sa update po sa kalagayan ng ating mga manukan ngayon, syempre isasali din natin yung mga breeders natin, no, sapagkat meron na po tayong mga new set of breeders mga kasiken kahit po off season, kahit po maulan. Kaya samahan niyo muna ako saglit, magpapakain muna tayo kasi medyo hapon na mga kasiken. Ayan. So kasiken, salamat sa pagsama sa amin, no, sa pagputoka po ng ating mga alaga. At ngayon ay pinapainom na po natin yung ating mga sisiw dito, no. Ang problema lang po natin sa inahing ito mga kasiken ay kinakaykay niya po yung patubig natin, kaya kailangan tayo nating bantayan. Iwan ko dito, akala niya pagkain po yung ating patubig mga kasiken, no. But ayan, sobrang ganda, sobrang healthy po ng ating mga pasisiw. So ayan mga kasiken, mga panibagong broodcock naman yung tinalian natin dito, no. Ayan po si Megatron, ang ating Asel Blues po. Ayan po siya. And nandito rin si Tibo mga kasiken, ang ating asel po na splash white, no. Lacton mga kasiken. Ayan po siya.
Nahihiya sa camera, mga kasiken. At syempre, nandito si Bart po, ang ating basilan po na blues. Na sobrang maldito po, mga kasiken. <laughs> Ayan. At dito pa rin, nandito po yung iba nating mga broodcock. So, i-flex po namin sa inyo isa-isa po yung mga broodcock namin, no? Ayan, hanggang doon po. Mga extra. Okay. Bali sa na-mention ko, mga kasiken, ay meron naman po tayong panibagong set po ng breeders. Kaya ipapakita ko rin po sa inyo. Pasensya po dyan sa pamangkin ko, sunod ng sunod sa ating vlog, no? So ipapakita ko rin po sa inyo, yun po ating newly set po na mga breeders kahit off season. Kasi kung napapansin nyo doon sa ating tinalian, wala na po doon si UG kasi pinarisan natin ng dumpo. So kasiken, nandito na po yung new set po natin ng breeders. Nag-breeding na naman tayo ulit po ng ating game fowl, no? Yung sweater dome po natin, yung sweater dirty dome. Ayan, nandito po sa loob, mga kasiken, pinaris po natin. Ayan. So medyo madilim lang po dahil nga against the light po, mga kasiken, no? Okay. So yung ating dirty dome, mga kasiken, ay pinaris natin sa ating blues na asil. Ayan. Naalala niyo pa ba ito, mga kasiken? Si Bucky? No, ayan po. Okay. Siyempre, nandito rin sa loob. Ayan po yung sinasabi ko po sa inyo. Si Yuji, mga kasiken. Ayan. Ayan po siya. Okay. Yung kapares po niya. Ayan, nandyan po. Yung ating dompo po na Shamo. Sa kasalukuyan, meron na po silang isang itlog dyan sa loob. Ayan. Okay. Yan, so mga kasiken, yun lang po yung update po natin sa ating mga pasisiw, sa ating mga alagang manok ngayon. Kahit po, ayun nga, sunod-sunod po yung ulan natin. At kung makita niyo dito sa aking likuran, mga kasiken, ayan, dahil po sa ulan, nagkaroon kami ng isang araw na walang pasok. Kaya ayun, naayos natin, nakabit na po natin, no, yung ating net, mga kasiken. Ang kulang na lang is yung pintuan na lang dito, mga kasiken. At again, ma-close na ulit balik yung ating manukan. Kaya bago tayo magtatapos, a big shout out po, idol shout out from Uncle Farm. So shout out sa iyo, Kasiken. And we also have pa shout out idol from Tagum City, Davao del Norte, Sir Norman Paduman. So a big shout out sa iyo, Kasiken. So ikaw, kung bago lang napadaan sa ating YouTube channel, and if you enjoy watching our videos, para patuloy kang updated sa panibago naming video, please consider subscribing at i-hit niyo po yung notification button. At mga kasiken, hanggang dito na lang po. See you na lang po sa susunod naming mga upload. God bless po. Ingat kayo palagi, mga kasiken.